Kung fully paid na kayo, ah, dahil may ebidensya na kayo na, na meron na kayong deed of absolute sale, ay obligasyon ng seller, which is in this case sa kwento mo o yung developer, na i-turn over sa iyo ang titulo. Ito ay obligasyon nila, no, sa ilalim ng batas, no? At ah, hindi maaaring ikaidahilanan na ah, nine, ah, nine titles lang ang pwedeng i-release sa inyo because binibigyan lang po, assuming na yung titulong iyan, no, ay hindi maibigay kasi nakasanla pa, no, ay kailan may obligasyon po ang ah, developer o yung mortgagor na i- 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 tubusin po yan within the period of six months, okay? Otherwise po, pwede po kayong magreklamo, no? Doon sa Department of uh, Housing and, or, and uh, Depa- Department of Se- uh, Human Settlement and Urban Development, no? So, uh, uh, makipag-ugnayan kayo sa nasabing opisina or sa tinatawag nating uh, Housing uh, uh, Settlement Adjudication Commission, no? Uh, upang mag magreklamo kayo, no? For at makahingi kayo ng legal assistance upang maobliga, no, ang uh, developer seller, no, uh, na ibigay at tuparin ang kanilang tungkulin. You can also file a, a complaint or petition for specific performance with damages, no, laban sa nasabing developer. Lamang na kayo pag may alam sa batas.